Ay, oo. Laki yan, oh.
Dapat may ito pa. May malati pa nito. Malati. Oh. Ayan. Ito malati.
Mangipit. Eh, ito kong babaraks.
Ubos na naman.
Oh, ano yun eh, Kenny? May dire sa tayo pa yan. Ako to. Dire sa tayo pa yun eh. Dire sa tayo pa.
Bitayo pa malulog. Wala.
Ay, ito.
Mewa.
Para ko ito.
Parang magnemeto.
Oh, meron pa niya kita.
To, to, to.
Ito.
Tama
Oh.
May malaki meto. Meron ko akong matabo.
Tabo eh.
Ito kaya nakamunta.
Ano ito?
Sige.
Sabi
Ang yelo. Kiko niya ko, swab niya rin. Kanya ko. Ang yelo.
Kaklala pa maglawya-lawya ka pa kayong gilig natin pa kay Rex. Pinyulot me mako. <laughs> Panyulutan tao mako ko eh.
Wala, may pangita. Mapya niya ako yung asawa.
Ano ito?
Ha?
Ano ito? Ang yellow.
Iba mayari na ba? Bapo. Bapo sakaling luksuyo.
Bili na ka.
Sigurado na kaya buto.
Ali, ali, ali. Bili ka ako.
Bili na, bili na. Bili na. Lale mo nga pati kasi. Sabi kayo.
Bili ka.
Na maluwala siya o baka sabi ka.
Bili ka.
Sige, bili ko na. Kunin mo na kanya. Ali, sige kami. Yan.
Ito. Kapito na tayo. May nakita kayong binaril, kapatay?
Oo, meron dito.
Ayan nga, kaya kailangan natin ng rest. Kaya patay na.
Ayan, nakapito na tayo. May nakita pa tayong ano dyan, patay na ano, binaril siguro.
Kaya pagyaba pa. Pag may ba? Makapanik pa yata yung met mga alam. Safety first.
Tingnan natin yung ano.
Oo, pakita natin yung mga...
Natin. Ayan o.
Ay, oo.
Patay.
Patay.
Pero yung ano, yung nagdadaga. Baril nila.
Oo, yung mga nambabaril ng daga.
Oo.
Yeah.
Ayan o, may nakita pa tayong ano, isang patay na cobra. Ayan o.
Oh. Patay na cobra. Mga pinagbabaril nila na ano, hindi nila nakuha.
Sino na sino? Hindi sa amin o. Ya. Tara kuya. Tingnan lang.
Kaya Bap, wala.
Kakabog na ini.
Ay, ito, meron daw. Bap, talakad ko na. Gabon niya ba yung Ken? Tay, Bap, baka tayo video tayo. Ah, Bap. Bap, kami, Bap. Video tayo, Bap. Is may piningaya pero. Okay, kayo ni. Okay.
Ano, sipitan mo na yan.
Ito, sipit.
Ah, ito. <laughs>
Nasipitan mo. Unang daw nasipitan mo.
<laughs> Kenny, video.
Sipitan niya.
Lapi ya, Kenny.
Oo, oh, terrible to gini. Ayan.
Oh, laki.
Oh, kilo rin gini.
Pangilan na to?
Ano? Ano na yan?
Nakawalo na tayo.
Alam ba, paputa yung mumukat.
Oo, may nabaril pa sila dito.
Saan?
May nakita pa raw ano, namatay.
Ayun. Dami nilang napatay.
Ano may dati,
Oh.
Ayun yung bangka.
Wah.
Dapat may ito pa.
May malati pa nito.
Malati.
Oh. Eh. Wala ko melak. Ay, tingnan naman yun.
Pinagilo. Kaya ka pinagilo.
Medyo. Na.
Kaya ka pinagilo.
Pati naman.
Ingatan niya. Apa yung panya di pala tis katag mo. Noon niya. Ha? Oh, kata. Oh. Sino man sa bulis-bulis.
Ay, hindi po. Ito pag natin niya.
<laughs> Eh, tayo, ayan. Ayan, naka siyam.
Siyam.
Siyam na to.
Ay, bab, kanina mo.
Eh, cellphone ko sa pakira. Ben.
Na?
Kaya cellphone ko ya.
Bo, tsuki ko. <laughs>
Mama, sa ako na pa.
O, pananya kaya, ma.
Amo ba, palima ba?
Sa ako na pa. Saan eh.
O, kaya usog yung banda ka rin ng bangka baka nito.
Okay. Hindi mo, Rex. Mama, baka tulid yung Alvin. Alime pa ya.
Wow.
Eh, pami kaya eh.
Kaya na, sige.
Gemi kayo ni. Sige.
Sang.
Sabi na.
Ay! Usog mo ka rin.
Eh.
Usog mo ka rin ng bangka. Bata, video kaya.
Atras niya pa.
Saan sale?
Niya.
Tayo.
Ayan.
Kaya nito, awan eh.
Yan, tulid mo.
Ay, na. <laughs> Isipit.
Awa, chune, chune.
Ay, isipit.
Kita niya na.
Ate. Isipit.
Agya may sipit ka, Ben.
Yeah. Baka yalay puro. Raprehas ka.
Ay, kakamag-anak mo.
Ala na yan, check up ya ba?
Kaya ate ba?
Check up me po ta, tinya po.
Punta niya pumanakbag. Ito pala di.
Manyipit. Ay, ito kong babarex.
So, Rex, malati.
Oh.
Sipit ka malati.
Oh.
Ma'am.
Sige.
Wala ba dito pang iro?
Rex, tinya pa kami. Kini Ruth.
Wow, balampin, atin niya pa eh.
Ah, tinya pa.
Atin niya pa.
Atinya pa mo, ako magalaw.
Tinya pa, tinya pa. Rex, ya ka magalo.
Yeah.
Ya ka magalo. Ya ka gagalo, ya ka bangis tawa.
Kikirot.
Waran mo na eh. Gagalaw de wari.
Alim ya pa, Bap. Kaya mo ya pa.
Dali ka pa.
Uy, datok be pa. Basta tayo kayo magalaw yan, mako yan.
Wah, yan. Tinyapin.
At niya.
Yan yan mako.
Sipit.
Kaya mo niya, uwa.
Alam yung sipit. Sipit alam.
Sipit yan tala mo, po tamila ko ya pa.
Oh, Dad.
Iya pa.
Dati tagula ka.
Bili mo na. Oh. O, biyam na kami.
Awa, ayan, ayan, ayan.
Tayo.
Chuya, chuya. Banda ni Bap. Kini mo yan. Mas masanting ya banda kini, maluwalas ya.
Ano ba kayo?
Ayan, Bap. Chuya, mahal to ya. Ayan nga, tsana. Kita bandang baba. Bandang baba. Sangang bandang baba.
Awa.
Yan, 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 yan. Oh.
Magalaw pa.
Sige, eh, makain gagalo.
Dalang kayo yung bangka.
Magalaw bangka.
Ay, gagalo na.
Babantay din bangka.
Dalang kayo.
Oh, yan, yan. Yan, Bap. Kaya.
Makanyan niya naman.
Uwa.
<laughs> Kapatad la.
Kakapatad la.
Tara na ito na pamilya.
Sipit niya itong malati.
Oh, sipit malati.
Ah.
Anak puta, may putok na ini Rex.
Na?
Oh. Oh, may putok na ipin niya. Nandun niya pa yan. Bayo tama ko.
Ano yan?
Ano ya?
Kain na ng bangka.
Nang ba?
Tambris na ng bangka.
Ano pa?
Ha?
Na?
Ano pa?
Ano? Di pa na kanong wala na.
Ay, ano? Maglaga.
Sige kapatid, di pa kailangan na sa mo. Sisa na mula, napnapan mo lang.
Hmm.
Lasa.
Ah, pangila na to.
Eh? Nakaplanta siya?
No.
Oh.
Okay mga bro. Yung dito sa malapit dito sa kubo, mga pispa ni Paring Jesse, ayan, na pag-uuli na natin. Naka-12 na tayo. At saka ito, kalsada na to kasi, kalsada to. Yan, pispan pa ni Paring Jesse. Ngayon, yung namamaril ng daga, may napatay sila, binaril yung tatlong cobra, patay.
Pinapatay lang.
Sayang mga bro, hindi natin inabot. Para sana napakawalan natin sa malayo, sa kabundukan. Sayang, kaya lang wala tayong magagawa. Nauna sila sa atin. Okay mga bro, ikutan pa natin ito. At pagkatapos mamaya, medyo magpauwi na tayo.
Yan,
Okay bro. Okay yan mga bro, nakahuli tayo ng 12 cobra. Yung nabaril nila, 6. 6 ang nabaril nilang namatay na cobra. Kaya ngayon, ito yung mga may bukid dito. Kaya lang si Paring Jesse, wala pa si Paring Jesse. Hindi ko alam kung dumating nang nakapag-check up. Dadaanan na lang namin doon sa bahay niya. Pero bukas, sabi niya, pinapacheck niya itong ano, pinapacheck niya itong mga manok niya, kulungan niya, mga pispa niya, kasi nakabakod, wala kaming dadaanan, nakasusi, nakapadlock. Eh ngayon baka bukas na lang namin pupuntahan itong pispa niya, tsaka yung mga laga niya rito. Okay mga bro, ayan, parang dagat. Magpapauwi na tayo bro.
bye.
Muna tayo, God bless.
Bye.
Tara. Yan.
Nice one meter nga.
Dandan Ben.
Ya, siapa? Okay, laki.
Huwag na. Teka, masira yung balat.
Ay, yan na yan. Ya, kodok, kodok.